Mag 1 year na akong anak. Bukas, happy birthday na. Sana lumaki ka ng maayos. 1 year na ang anak ko. Bukas. Love you, nak. Sana maging malusog ka. Yan na. Nag-decorate na sila para bukas sa birthday ng anak ko sa kabinyag. Simula na sila. Ito, yung vlog, yung decorate ko dun sa vlog. Shh! Yui, natulog, Yui!
Sinong kinatulog sa Yui?
Shh! Ah, mandi. Decoration. Sa likod. Ito yung kakatayin namin bukas para sa birthday at binyag sa anak ko. Ayan, o. Anim na pirasong manok. Kaldereta at saka chicken curry. Saka may isa akong baboy dito. Itong litsunin bukas. Litsunin ko 'to bukas para sa birthday at binyag ng anak ko. Yan, mamayang hapon makakatay na kami mga alas 5 o kaya 4:30. Yan. Kaya nagbuhay talaga ako ng baboy para sa ano ng anak ko. Dalawa sana yan, kaso inihaw namin nung ano. Kinatay namin doon nung bago bumalik sa abroad yung hipag ko. Pinakatay ko na lang kasi kakahiya naman babalik ng abroad, wala siya ano, wala kaming maipadala sa kanya, kaya pinakatay ko na lang yung isa. Ito na lang natira isa. Mga 65 kilos 'to. Yung lilitsunin namin bukas. Bukas ng madaling araw. Mamaya, madaling araw pala. Takat itong manok, dalawa. Marami akong panggatong. Manok, dalawa. Oh, anim. Ito yung ano, panghalo namin. Halo namin sa pansit yan, kaldereta, saka yung chicken curry. Ayan yung gatong namin sa panglitson, kawayan. Walang problema, sili. Ang daming bunga ng sili dito.
Ay, mamaya. Antayin ko pa yung mga kapatid ko. Magkatay kami mamaya. Yan. Ito yung pansitin. Pansitin is pangsalo doon. Panghalo dyan yung manok lang. Hindi na magbababoy kasi wala, ano, wala kaming ano, yung manok na lang yung isa sa ano, halo dyan. Nagsimula na sila mag-decorate. Yung asawa ko, ano dyan. Yung decorator nila.
Kana dai mo ha.
Bye muna. Eh, ano yung anak ko? Natulog ko yung anak ko kasi gising yan mamaya. Darating yung mga tiyuhin yan. Natulog ko muna yan. Happy birthday na, love you. Bye muna, mga kaisog. Bye.